Mahal, mahal kita.
Mahal din kita. Saan tayo pupunta?
Sikreto. May sorpresa ako sa'yo.
Mahal, may surpresa din ako sa'yo. Mayroon akong dalawang regalo para sa iyo. Isang sanggol sa buong Shen Group. Anong ginagawa mo?
3, 2, 1, surprise!
Napakaganda.
Happy 5th anniversary, asawa ko.
Kaya naalala mo ang lahat?
Nangako akong dadalhin kita para makita ang mga bituin.
Sabi nila, magiging bituin daw ang mga tao kapag namatay. Mahal, sa tingin mo ba, titingnan ako ni Papa mula sa langit?
Asawa ko, malapit na kayong magkita muli.
Ano?
Ngayon, ipapadala kita para makita siya.
Asawa ko.
Huwag kang mag-alala, si Master Shen ay aking lilinisin para sa'yo.
Ito ang surprise inihanda mo para sa akin. Gusto mo akong patayin? Bakit naman? Baby, may baby na tayo. <laughs> Iligtas mo ko. Lin Zhiyuan, baby ay nandito. Yung nasa tiyan mo ay hindi ka aw-aw mamatay. Napakahayop yung dalawa. Alam mo ba ang pinakaayaw kong pagmumukha mo? Anong gusto mo? Sa impyerno kasama nito.